Nandito tayo ngayon guys sa Balai Banahaw. Ito po ay dito sa Lucban, Quezon at uh, tayo po ay uh, naka-check-in ngayon dito. At uh, pakikita ko sa inyo yung uh, kagandahan ng Balai Banahaw. Napaka ganda po ng loob nila at uh, talaga nang pong tahimik na tahimik. Itotour ko muna kayo dito sa palibot ng resort at uh, baka may mga nanonood sa atin na gusto ring uh, mamasyal dito o mag-check-in dito. Ito po ay dito sa Lucban going to uh, papunta po ito ng uh, Sampaloc, Quezon, kilometers away from uh, Lucban town dito po sa Quezon Province. So itotour ko kayo guys dito sa farm na ito. So ayun po, may mga ano sila, hindi ko alam kung anong tawag dito, mga pang-Instagram. Oh, nabubulol na ako, pang-Instagram. <laughs> Pang-Instagram. Yan. Masarap po ditong pumasyal. Ayan, oh. Duyan. Yan, may duyan siya. Ito po yung kabuuan ng kanilang resort. Maliit lamang po siya. At kung kayo po ay mag-check-in dito, oo, mag-overnight, solo-solo po ninyo yung uh, resort. Maganda po ditong mag-check-in guys. At uh, ito po ay uh, makikita niyo sa kanilang Facebook uh, page. Napakatahimik po ng lugar nito. Maganda talaga. Napakaganda po nung area, ng lugar. Talagang masisiyahan tayo. Talagang uh, masisiyahan po kayo. Malaki po yung uh, uh, meron silang isang malaking bahay na pwede pong mag-accommodate ng parang thirty person ay pwedeng ma-accommodate po sa isang bahay.
Maraming salamat po Balai Banahaw at talaga naman po kami ay nag-enjoy dito sa uh, pag-stay. Ito pong uh, staycation na uh, aming aming uh, napili dito sa Lucban. Talaga naman pong happy-happy yung mga kapatid ko sa aming uh, pag-stay dito sa Balai Banahaw. So maraming maraming salamat po sa lahat.